Si Rahab, ang babaeng nagtiwala sa Diyos sa gitna ng panganib, Joshua 2, 22 minuto pasado alas 6:25. Sa lungsod ng Jericho, isang matatag na syudad na napapaligiran ng matataas na pader, nakatira ang isang babae na may pangalang Rahab. Hindi siya kilala sa kabanalan. Ang tawag sa kanya ng mga tao, Rahab the Harlot. Isang babaeng may madilim na nakaraan, isang makasalanang babae na tila walang pag-asa sa mata ng lipunan. Pero sa likod ng kanyang kasalanan, may isang bagay na kakaiba kay Rahab, isang puso na naniniwala na may tunay na Diyos na buhay. Ang araw ng pagsubok. Isang gabi, dumating sa kanyang bahay ang dalawang banyaga. Tahimik silang kumatok at nagmakaawa ng tulong. Sila'y mga espiya ng Israel, isinugo ni Joshua, upang silipin ang kalagayan ng Jericho bago ito salakayin. Nalaman ni Rahab na sila ay mga lingkod ng Diyos. At kahit alam niyang delikado ang kanyang gagawin, tinanggap niya ang mga ito at itinago sa bubungan ng kanyang bahay, sa ilalim ng mga kumpol ng lino. Hindi nagtagal, dumating ang mga sundalo ng hari at nagtanong, "Rahab, nasaan ang dalawang lalaking pumasok sa bahay mo? Ilabas mo sila." Pero matapang na sumagot si Rahab, "Totoo, dumating sila, pero hindi ko alam kung saan sila nagpunta. Lumabas na sila ng magtakip silim. Kung hahabulin ninyo sila ngayon, baka maabutan pa ninyo." Habang pinapaniwala niya ang mga kawal, ang mga lingkod ng Diyos ay tahimik na nagtatago sa bubungan. Sa puso ni Rahab, hindi takot ang nangingibabaw, kundi pananampalataya. Ang kumpisal ni Rahab. Pagkaalis ng mga kawal, umakyat si Rahab sa bubungan at kinausap ang dalawang espiya. "Alam ko," sabi niya, "na ibinigay ng Panginoon sa inyo ang lupaing ito. Natatakot ang lahat ng tao sa inyo, sapagkat narinig namin kung paano hinati ng Diyos ang Dagat na Pula, at kung paano niya puksain ang mga hari ng Amorita. Ang Diyos ninyong si Yahweh, siya ang Diyos sa langit at sa lupa." Pagkatapos, nakiusap siya, "Isumpa ninyo sa akin sa pangalan ng Panginoon, kapag winasak ninyo ang Jericho, iligtas ninyo ako at ang aking pamilya." Ang pulang tali. Sumagot ang mga espiya, "Kapag dumating na ang araw ng pagwasak, itali mo sa iyong bintana ang pulang tali na ito, ang tanda ng tipan natin. Kung mananatili sa bahay mo ang iyong ama, ina, at mga kamag-anak, sila'y maliligtas. Ngunit kung lalabas sila, wala na kaming pananagutan." Ang pulang tali, isang simpleng lubid, ngunit may malalim na kahulugan. Ito'y simbolo ng dugo, ng kaligtasan, ng pananampalataya sa Diyos na nagaliligtas. Matapos noon, tinulungan ni Rahab ang dalawang espiya na makatakas. Ibinaba niya sila sa bintana ng kanyang bahay na nasa pader ng lungsod. At noong sila'y nakaligtas, sinabi nila, "Ang buhay mo'y magiging kapalit ng aming buhay, sapagkat tinulungan mo kami."
Ang pagbagsak ng Jericho. Dumating ang araw ng digmaan. 7 araw na umikot ang mga Israelita sa paligid ng Jericho. Sa ika-7 araw, 7 ulit silang umikot at sumigaw ng malakas habang pinapatunog ang mga trumpeta. At ang matitibay na pader ng Jericho, bumagsak. Winasak ng Diyos ang buong lungsod, ngunit may isang bahay na nanatiling nakatayo, ang bahay ni Rahab. At gaya ng pangako, iniligtas si Rahab at ang kanyang buong pamilya. Mula noon, siya ay naging bahagi ng bayan ng Diyos. At sa hindi inaasahang plano ng langit, si Rahab ay naging ninuno ni Haring David, at kalaunan, ni Jesus Christ mismo. Mateo Kapitulo 1 versikulo 5. Mga aral at pagninilay. 1. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa nakaraan mo, kundi sa Diyos na iyong pinaniniwalaan. Si Rahab ay isang makasalanan, ngunit pinili niyang maniwala. Hindi siya iniligtas ng kanyang mabubuting gawa, kundi ng biyaya ng Diyos. 2. Ang tunay na pananampalataya ay may gawa. Hindi lang naniwala si Rahab, kumilos siya. Ang pananampalatayang walang gawa ay patay, Santiago Kapitulo 2 versikulo 25 hanggang 26. 3. Ang Diyos ay kayang baguhin kahit sino. Mula sa pagiging Rahab the Harlot, naging Rahab the Heroine of Faith siya. Isinama siya ng Diyos sa Hall of Faith sa Hebrews 31 minuto pasado alas 11. Kung pakiramdam mo ay marumi ka, o nagkamali ng labis, tandaan mo, si Rahab ay isa ring makasalanan, patutot, pero minahal at pinatawad ng Diyos. Hindi kailanman huli para magsimulang muli. Kapag binuksan mo ang iyong puso kay Jesus, kaya niya ring baguhin ang iyong pangalan, ang iyong direksyon, at ang iyong buong buhay. Ngayong linggo, ipakita mo ang pananampalataya mo sa gawa. Tulungan mo ang isang tao na nangangailangan ng pag-asa, kahit simpleng dasal o mensahe lang. Ipakita mo na tulad ni Rahab, may tapang kang maniwala at magtiwala kahit delikado.